Hello mga kapiks, kumusta? It's Megan Piks Vlog. Welcome back po na naman sa ating YouTube channel. So for today's video mga kapiks, papakita ko po sa inyo yung ginagawa ko. So ngayon lang po ako nakapag-vlog mga kapiks kasi medyo na busy po ako. At ina-adjust ko pa rin yung trabaho at saka sa pag-vlog ko. Ito ngayon nakachempo tayo makapag-vlog. So ipapakita ko po sa inyo mga kapiks yung ginagawa ko. Let's go! At ito po mga kapiks yung ginagawa ko dito bilang isang welder at latero. So yan, ito po yung unang repair ko na pintuan latero. Kasi nakabili na kami ng materyales, yung mga plantsaw na yan. Tapos ito po yung ginagamit kong pang welding. Yan, oxygen at saka acetylene. Saka ito na po yung nano ko, napalitan ng mga marurupok na ano, kinakalawang na. So ito po yung titirahin ko naman buo. Tapos ito na po yung natapos ko. Yan. Medyo nakabaliktad po yan. Doon, sa ilalim ko po yun inuna. Tapos ito po yung huli. Yan. Kada may mga ano na kinakalawang na ano, mga part, pinalitan ko yan. Okay na yan. Buo yan. Tapos ito na po yung mga pinagtanggalan ko. Tapos yun naman yung susunod ko. Tapos ito baka mamaya ko na ito maano kasi buo, medyo malaki din to. So ngayon lang tayo nakapag-vlog mga kapiks. So papakita ko po sa inyo ngayon yung anong ginagawa ko bilang isang welder at saka latero. Akyat natin to. Ayan mga kapiks yung pinalitan ko. Medyo mahirap at medyo makuti. Kasi lahat talaga ng ano, mga kinakalawang kailangan palitan. Yan, mga ganyan. Yan yung natapos ko kahapon. Medyo mahirap din ng konti. So nakapagtrabaho ulit ako ng ganito sa tagal-tagal ng panahon. Ngayon lang ako nakapagtrabaho ng ganito bilang isang latero. Mga ilang years din.
At pagkatapos nito mga kapiks, ito po yung ano ilalagay ko din. Pinakabisagra niya. So gagawan ko pa to ng ano, pinakaano niya dito bago ko ilagay dito. Dito yan nakalagay. Gagawan ko muna ng pampatibay. Kasi pinarepair to sa akin kasi yung ano dito, yung dito sa bisagra niya, hindi na align yung pintuan kaya pinalitan. Repair ko muna, pinalitan yung mga kinakalawang na, tapos ito naman yung ano, kung matapos ko na ma-repair lahat yung mga kinakalawang na palitan ko, ito naman susunod ko. At ilalagay ko muna dun para sumakto dito, para ma-align. So ngayon, repair lang muna ako ng mga kinakalawang. Kasi bukas pa ata ito makakabit. At hingi tayo ng tulong kasi dito kaya kung ako lang mag-isa <laughs> ikakabit dyan. Medyo magkakano ko, magkakayamukat. So ayun mga kapiks, i-weld ko muna to. Papakita ko sa inyo kung paano ko to i-weld. Yan. Gamit lang yung tire wire tsaka itong gagamit kong acetylene at oxygen. Tsaka lighter. So ayun mga kapiks, tara, let's go. I-welding na natin ito mga kapiks.
Yan mga kapiks, na-weld ko na rin. Yan. Tsaka yung susunod kong i-weld, ito. Yung buo, medyo matagal, pahirapan din to. Medyo matagal-tagal din to ma-weld. Kasi hanggang dito, buo. Yan naman mga kapiks, kakatingin ko lang muna. Tapos, ito po yung ilalagay ko dito, papalit. Ay, ito. So, ikakat ko lang muna to gamit din yung ito, oxygen tsaka acetylene. Let's go!
At yan o mga kapiks, nakating ko na po yung papalitan natin steel plate. Ayan. At ito naman yung ilalagay natin. Ihinangin natin naman ngayon. Tapos ito dito. So ayan mga kapiks, tara. Let's go! At so ayan o mga kapiks, na welding ko na po siya. Napalitan ko na po yung mga kinakalawang na plate. Yan.
At napalitan ko na po lahat yung mga kinakalawang na mga plate. So, yung kulang na lang ito mga kapiks. Bukas ulit ako magtatrabaho. Ang ilalagay ko naman bukas, ibabalik namin yung mga tinanggal namin na mga ano, mga parts din ng mga ano. Gaya dito bisagra dito, gaya dito. Medyo gagawa pa ako ng bracket para dito para medyo matibay. Tapos yung dito, yan, babalik namin. Pati dito yung handle. Ay, oo, yung salamin pala dito, ito salamin. Yung nakalagay dito, ito po yung nakalagay. Yan. Yan po yung nakalagay. Tapos sa kabila, yung salamin naman. Tayo natin. Diyan, ibabalik namin yung cover dyan. Kasi may plastic yan na na-cover. Tapos yung salamin din para sa ano dito, sa pintuan, pinakabintana niya. Tsaka may motor pa to. Kasi di ano yung ano, salamin niya. Di motor. Natapos din sa wakas. Ay. Medyo nahirapan ako ng konti mga kapiks. Kasi ngayon lang ako nakaano kagad. Nakabalik ng ganitong trabaho ulit. Ay. At yun ho mga kapiks. Siyempre, at kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please subscribe na po and don't skip the ads. Pag-click na rin po yung bell notification para maging update po kayo sa lahat ng ating mga bagong videos. At so yun mga kapiks, thank you for watching and see you po in our next vlog. Bye-bye!